Kaya tayo sisisid ngayon. Papunta tayo doon sa, sa ilalim. Titingnan natin kung maganda yung corals dito sa ano, dito sa dagat na to. Dito sa magandang place na napunta natin. Ano.
Patayan sa unang sisid nga pala natin diyan, naispatan agad natin din yung uh, grupo ng mga isda, no? Yan, talagang napakagandang pagmasdan. Talagang napakarami nila, no? At dito nga pala sa pangalawang sisid ko, talagang namangha ako at nabighani sa napakagandang corals na to. Yan, makikita niyo yung iba't ibang klase ng isda. Talagang buhay na buhay ang corals dito sa lugar na to. Ito talaga yung napakagandang spot. So sa pangatlong sisid natin dito, narito lang muna tayo sa mababaw. Nahanap natin yung mga isda diyan. So yan, nakita natin yung magandang uh, corals, iba't ibang klase ng mga halaman. Talagang buhay na buhay. Indikasyon na talaga napakaganda ng uh, corals dito sa lugar na to. Yan talagang makikita mo ang mga halaman. Buhay na buhay talagang napakasig ng mga isda. Nakakatuwang pagmasdan. Talagang napakasarap din pagmasdan kapag nasa ilalim ka ng dagat. Iyan, no? Napakagandang halaman, no? Try natin sumisid sa malalim. So, ayan. Yung ating kasama si Tom. At dito naman, yan, muli tayong sumisid dito. May namatanaw ditong isda pero wala na, hindi ko na inabot. Mabilis siyang lumayo.
Ang lalim dito, no? Ang lalim!
At dito naman sa part na to, sinubukan natin sumisid ng malalim na parting. Ah, malalim na bahagi to. Kaya lang hindi natin kinaya, talagang tinakapos tayo, di sanay. At dito nga sa mababaw na parte ng tubig na, yan. Nasa habang ako'y dumadami, nasa lubong natin yung napakaraming dilis, no? Yan, nakakatuwang pagmasdan. Talagang aliw na aliw ako dyan na videoan sila kasi napakarami nila. Nakakatuwa. Talagang yan yung nakakamiss kapag tayo, ano, ah, nagdadagat to, kaya talaga napakasarap sa paramdam na pagmasdan ng mga isda. Yan yung nakikita natin, madaming dilis. Talagang hinahabol ko sila para lang mabidyoan eh. Ayan o. Paikot-ikot sila sa paligid kay. Talagang nagpapahabol sila sa akin. And minsan lang tayo, minsan lang natin ma-experience na yung mga ganyang pangyayari na natatagpuan natin yung mga maliliit na isda na kumpol-kumpol. Kaya nakakatuwang pagmasdan. Pilit ko silang inabot pero talagang mailap eh. At dito naman sa part na to mga kamaso, diyan may namatan tayo dito parang ahas na. Pero hindi ahas yan. At kapag nakita niyo yan sa ilalim ng dagat, huwag niyo katakutan. Hindi naman siya nakakatakot. Pwede rin niyo, pwede rin niyo siyang hawakan. Hindi naman siya delikado. Pwede niyo kunin pero huwag niyo nang patayin. Pabayaan niyo lang siya sa ilalim ng dagat. Ano? Yan, nakakatuwa. At dito naman sa parte nito, yan, may namatan tayo dito, isang, is, isang klase ng isda, no? Yan, sinusundan-sundan ko pero talagang mailap na. Di ko alam kung anong tawag dyan sa isdang yan eh, pero natuwa lang ako. Eh, napakaganda niya, napakaganda ng kulay niya. At dito naman sa parte nito, sa muli ko pagsisid yan, nakakita tayo ng isang uri, isang uri ng balata na na. Yan, napakaganda niya. Yan yung tinatawag na balata. Maraming klase yan pero isa lang yung nakita natin dyan.
Kilaw?
Ha?
Ah, kilaw?
Hindi, yung kanya, yung isa nakikilaw.
Ayan, luluto.
Nakakain yan.
Lulutuin.
Wala, isa naman. Ano na, maliit.
So ayun, ah, kunin natin.
Balatan. You know. Ito tinatawag na balatan. Balatan, oh. Yeah. Hindi na, hindi na natin kukunin. Isang piraso naman eh. Eh, pero nakakain to. Oh, diyan ka na.
So ayan, binitawan na natin. Hayaan na lang natin munang dumami sila, no? Pero nakakain yung balatan na yan. Hindi lang natin kinuha at isang peraso naman. At sa muli ko nga pagsisig mga kamakas ko dyan, natagpuan natin itong mga magandang uri ng isda na ito na talagang makukulay. Yan, aliw na aliw ako sa pagbibideo sa kanila. Talagang ang dami nila, no? Maliliit pa pero nakakatuwa lang pagmasdan. At dahil nga mukhang may, naka, may nakita si Tom na malaking isda sa ilalim. So ayan, sisisirin niya yan diyan. Ayan, mukhang mala, may nakita siyang malaking isda diyan eh. Pero hindi ko na na-video yung nahuli niya. Nahuli naman niya yung isda pero hindi ko lang na-videohan yun. Naputol kasi na hindi ko nakita, hindi pala nakarecord yung camera natin dyan. Yan, may nakita tayong isang kawayan. Meron niyang hook sa dulo. Nalaglag siguro yan sa mga nakaraang nangisda diyan. So hindi na nila nakuha.
Pangkawit yan eh.
Ha? Pagkawit saan?
Sa buya, sa bubo.
Ha? Sa baba?
Oo.
At ito nga pala yung uh, malalim na parte ng dagat na may naispatan ako ditong malapad na corals. Kaya sinisid ko. So pagsisid ko sa ilalim yung nakita ko, wow, ang ganda ng mga isda. Kulay dilaw. Talagang nakakatuwang pagmasdan. Tuwang-tuwa sila sa corals. Talagang dun sila nagtatago. Dun sila nagpaparami. At ayan, hanggang dito na na muna ang ating uh, underwater adventure mga kamakas world, no? Sana marami pa tayong uh, malilinis na dagat na mapuntahan at nang makita natin at may picture natin dito sa MACKIE'S World. See you next episode.